Kala nyo wala kaming hinuli. Meron. Meron ako. Hindi mo nakuha to. Uy, ang taba.
Uy! Taba yung mga ko.
Ayusin ko lang. No. Ano to?
Hindi nakakasya na.
Ano taga mo ang
Ha? Correct. Laprik kaya ka?
Mag-iwan ka dyan sa inyo.
Laprik. Yung laprik.
Ayan.
Laprik.
Dali, bigyan mo yung iba dyan. Ang dami niya.
Yung laprik lang.
Hindi, laprik lang. Gusto nyo, laprik.
Laprik na yan eh.
Oh. Cobra E.
Isang linggo lang eh, ulam na naman namin dun eh.
Hindi, mas importante doon yung isda.
<laughs> Dala nila kay Brad Norman. Ito ba yung cooler kahapon?
Puno yan.
Puno yan.
Punong-puno.
Ew!
Yelo to eh.
Oo. Tumatulog lang.
Yan na. Yung na dyan yelo kanyo.